Buenos dias, señoritas y señoritos. How can you solve a problem like Duterte? <laughs> It's been more than a year since former President Rodrigo Roa Duterte stepped down from power. But until now, the Marcos government is left with lots of crises, lots of problems caused by the Duterte administration that they seem not to know where to start. Ang dami-dami po. Kasama na dyan yung 16 na yung aabot ng 15 billion, trillion utang at kasama rin dyan yung aabot na ng 1 trillion abono natin sa libreng contribution or zero contribution ng police, military at ibang uniform personnel para sa pension at retirement funds nila na that puts them above the OFWs na who are so-called heroes daw pero nagbabayad pa ng SSS and other health benefits dito, PhilHealth and etc. Pero ang military parang nilagay sa pedestal, parang they are higher citizens compared to us ordinary civilian citizens. Yan ang Duterte administration. At ngayon, nag-aaway-away pa rin dyan sa Congress at saka sa Finance Department on how to solve this problem, Duterte problem. Andyan rin yung continuing crime problem na mga pulis ay utak utak EJK pa rin at sinusunod pa rin na yung quota daw, <laughs> no? Na dapat marami silang tao patayin, dapat marami silang tao ilikwidahan para ma-promote sila at mabigyan sila ng bigger budget. Meron tayong mga vlogs later on. And earlier, we blog about this problem sa logo. Kung sa Pogo, <laughs> sorry, logo andyan na rin. Ayun, medyo mas Marcos <laughs> problem yan logo. Yung DOT at saka Pagcor. Pero ito rin, Pagcor issue rin ito. So, iyang Pogo kung saan sa kabuuan niyan, hindi tayo nakakolekta ng 50 billion in taxes. And then dito lang sa isang company, meron tayo 2.6, 2.2 billion in uncollected taxes as we blog earlier na lumabas sa hearing, Appropriations Committee hearing or budget hearing ng Kongreso. At buti nga ito mga bagong opisyales sa Marcos officials ng Pagcor, parang nilaglag nila si Duterte. Inamin nila na malaking katiwalian talaga nangyari dito kung saan sa isang kumpanya lang hindi tayo nakokolekta ng 2.2 billion Unpaid fees. O so isang kumpanya pa lang po ito. Marami pa yung lalabas sa mga kumpanya na hindi rin nagbayad ng licenses nila and other fees sa gobyerno. So earlier we blog about the admission dito ng Pagcor at sinabi nila, well, hindi daw kasalanan nila na during the time of President Duterte, kahit may kaso o mga ito dito for unpaid fees, hinayaan na lang umalis ng bansa. Sabi ko nga, kung tayo yan may gagawa ng kriminalidad o hindi magbayad ng fees o ng taxes sa China, hindi tayo pakakawalan ng China, the same way rin sa Amerika, ganon. Pero dito yun, pinakawalan sila. Ang daming itong kumpanya, ang daming empleyado, pero hinayaan umalis, pati yung mga may-ari nito, hinayaan umalis ng Duterte government kahit ang laki-laki ng utang nila na nagkakahalaga ng 2.2 billion pesos. So, buti na lang, hindi lang kontento kumpara sa mga nung nagka-hearing sa budget hearing ng Pagcor sa Kongreso, hindi na nag-follow up yung mga congressmen. Pero yung nag-hearing dito yung Senado, sinabi ng mga senador, eh, hindi, hindi. Hindi pwede ganyan-ganyan lang. Habulin nyo yan. Hindi pwede sabihin nyo lang, hindi nyo na mahabol. Wala na dito. Gumawa kayo ng lahat ng paraan para habulin yan. Kaya nga, sabi ni Senator Risa Hontiveros, sabi niya, kakalimutan na lang ba nila yung 2.2 billion na ganyan-ganyan na lang? Sabi niya, hindi maliit na amount ito. Lalo na sa gobyerno natin na nag-uutang left and right. Sabi niya, it is PAGCOR's responsibility to guard the online gambling industry. But it seems that they just let the POGOs terrorize our country. Ang kwan ito, ang very very telling statement ito ni Risa Hontiveros. So ibig sabihin, nung time ni President Duterte, Pagcor ang naghahari dito. Naalala nyo? O no? Pogo, mga Chinese POGO employers or investors at saka yung mga empleyado ang naghahari dito. Naalala nyo yung very controversial issue na lahat tayo naka-quarantine pero it turned out pinapapasok pa rin nila yung mga Chinese citizens dito at ginagwardyahan pa ng pulis, ini-escort pa So, kumbaga parang para sila mga military na tayong lahat naka-quarantine dahil second, third class citizen tayo. Pero ang military, ang police, at ang Chinese ay first class citizen. Number one. They have more rights than the Filipinos. Kasama na dito, tayo kung hindi magbabayad ng tax, wow, kulong, kaso. Pero ito, 2.2 billion, hinayaan lang umalis. Yan, mga foreigner na yan. Subukan mo hindi magbayad ng kahit 2,000 lang dyan sa negosyo sa China o sa ibang bansa. Hahabulin ka talaga ng gobyerno dyan. So, ito ang masakit na during the time ni Duterte, hinayaan yung mga PAGCOR Chinese investor and employees na maghari-hari dito. Napaka-unfair talaga. At sabi ni Hontiveros, dapat daw yung mga POGO firms with unpaid fees should be blacklisted na by PAGCOR at saka yung hindi kumolekta should be charged in court. So sino sino ba dyan sa PAGCOR? Of course, wala na si President Duterte. Pero I'm sure marami pa mga appointees niya, marami pa mga director level or mid-level officials, andyan pa rin. Kaya dapat habulin ito. So kahit naman si Senator Grace Poe sinabi, dapat daw ang PAGCOR gumawa rin ng effort para habulin itong mga Chinese na ito. Pwede naman yan maki-coordinate sa Chinese Embassy. Ano ba? Ninanakaw na nga nila yung mga isla natin, ninanakaw na nga nila yung world famous na sunset view natin diyan sa Manila Bay with their 21 reclamation projects na sabi ni Marcos na blot out na yung dagat <laughs> dyan sa Manila, sa Roxas Boulevard, di mo na makikita ang dagat dyan. Pati dito sa mga duties and taxes, ninanakawan pa rin tayo. Dapat gumawa yan ng representasyon ang Marcos government. Sabihin sa China na sobra na kayo. Kung gusto niya na kunin niya lahat dahil lang ba nagkaroon kami ng presidente na binenta kami sa inyo, gusto niyo na kunin na lahat. So sabi ni Grace Poe, Dapat daw yung Bureau of Internal Revenue in coordination with PAGCOR should make every effort to collect the 2.2 billion dues from the POGO firm that closed shop and disappeared. If this POGO is a legitimate company, sabi niya, in the first place, then the regulator should have a way of finding it and making it settle its liabilities. So tama rin naman, kung may mga papeles rin naman, mayroong mga tao dito, may mga address dito, pwede naman maki-coordinate sa US, sa Chinese Embassy. Ang ingay-ingay nila, nile-lecture tayo sa mga press con, itong mga Chinese embassy officials dito. Parang si Marcos, binabastos rin nila. Dapat ikuan ito, ipakita rito sa kanila, hindi kami ang nagnanakaw ng isla na kiniklaim nyo. Kayo ang nagnanakaw sa amin. Ninakaw nyo yung West Philippine Sea, ninakaw nyo yung Manila Bay, ninakawan nyo pa kami dito sa Pagcor. Ha? 50 billion, and then dito sa isang kumpanya lang 2.2 billion. So ito ang masakit dito. Ang dami talagang during the Duterte administration, ang dami talagang damage na gawa dito itong mga Pagcor or POGO companies na ito. At until now, we wonder bakit sa time ni Duterte ipinasok ang mga ito at kung hindi tayo nakinabang dito sa Pagcor dahil kanila yung mga empleyado, nagdadala sila ng mga Chinese dito, hindi nakaka-employ yung mga Pilipino, sila-sila lang. And then ngayon tumakas pa sila sa responsibilidad na bayaran ng mga utang nila. Sino ba talaga nakinabang dito? So again, sasagutin natin yan tanong na yan by playing an old vlog na ginawa ko sa Armand Dean Nocum na YouTube channel ko. At dito tingnan natin kung anong sagot dito sa question na ito, sino ba talaga nakinabang sa mga POGO noon? Through the former palace spokesperson si Harry Roque during a press con dyan sa Malacanang. So i-play na natin. In case hindi nyo pa napanood ito sa first vlog natin.
So ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa presidente sa ating pamahalaan.
O, ulitin natin for the last time. <laughs> Ang bilis kasi ng video. <laughs> Ulitin natin for the last time. At ilapit natin yung mic dyan sa speaker.
So ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa presidente sa ating pama.
<laughs> O, yun naman pala. Nagbibigay naman pala ng cash resort sa presidente. So, at least maganda, honest si Harry Roque at honesty is always the best policy. So, in case first time nyo <laughs> pa lang na napanood yung video na yan, please share this to friends and relatives sa